Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, alhamdulillah, mga kapatid, isang napakagandang pagkakataon po. Mayroon tayong bisita na dalawang balik Islam. Sila pa ay galing pa ng Tacurong. So talagang matagal na nila akong gustong ma-meet. At may mga clarification lang sila, may mga bagay lang sila na nais maunawaan. Kasi minsan kasi, yung mga kapatid natin na mga balik Islam ay nagkakaroon para ng discrimination para sa kanila. Katulad halimbawa sa mga kapatid natin na mga born Muslim, para bang ang ilan sa kanila ay parang mababa yung tingin nila sa mga kapatid natin na balik Islam. So, isa sa ipinunta ng kapatid natin dito ay mayroon silang katanungan na gusto nila na masagot yun. So, inshallah, yung tanong ni, papakilala muna kayo, anong pangalan?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Wilfredo Siang Angeles. Sa ngayon, isa na po akong balik Islam at aking pangalan po ngayon ginagamit ay Abdul Nasser Angeles. Balik Islam po ako since 2011.
Bali taga saan ka?
Taga Cotabato City po ako. Pero lumayo lang po ako dito. Yung nga sa tulad ng kinuwento ko, dahil naging madilim ang aking buhay dito sa Cotabato City.
So ngayon, doon ka na sa Tacurong?
Sa Tacurong base na ako ngayon. Bali, doon na rin ako nagsasama sa mga kapatid natin na mga Maranao.
Ah, okay. So uwi ka pa ngayon?
Bukas, inshallah. Bukas, inshallah. Bali, kaya pinilit namin ng kapatid ko na agama sa Islam, na isa ring balik Islam, no, na pinilit namin hanapin ka. Kaya para makita ka namin sa personal at makapagtanong kami kung ano yung dapat namin gawin.
Inshallah. So actually, ginrab nila yung oportunidad na makapunta dito para makapagtanong sila. May mga bagay kasi na para bang nahihirapan sila na yung pakikitungo sa kanila ng mga kapatid natin na mga born Muslim. Ikaw bro, pakilala po kayo, taga saan?
Bismillahirrahmanirrahim. Ako nga po pala si Robert Manhaw Kabilian, Muhammad naman sa pangalan ng Islam yung binigay sa akin yung nagshahada ako.
Ano pangalan sa Islam?
Muhammad po.
Muhammad.
Opo.
Okay, so alhamdulillah. Ngayon, mga kapatid, hindi na po natin patatagalin kasi maiksi po yung oras natin. So mayroong tanong si Brother Abdul Nasir, which is pangalan sa before Islam, ano pangalan?
Abdul Wilfredo.
Wilfredo. Si Brother Wilfredo, ng pangalan niya sa Islam ay Abdul Nasir. Angeles po apelyido, pero hindi po kayo magkamag-anak. Ngayon, meron siyang itatanong sa atin na minsan nagiging problema po sa mga kapatid natin na sana makarating po yung kasagutan sa itatanong niya. Ano po yung gusto mong itanong?
Bilang isang balik Islam, dahil nagbalik Islam ako ay nasa edad ng 34 or 35 something, si 11 years. So, bali 44 years old na po ako ngayon.
Wala na po kaming panahon sa pag-aaral sa madrasa. Wala na po kaming panahon na mag-aral sa anong pang turil sapagkat kami ay nangailangan din na magtrabaho upang maibubuhay namin yung aming mga anak. So sa pagkakataon na ito, dahil kami ay willing paano matuto kung paano isabuhay ang Islam at aming ito ipamahagi sa mga kapatid natin, mga Kristiyano man o Muslim. So kami po ay nag-aral ng Arabic sa aming kakayahan na hindi lamang kami ay nakatungtong ng madrasa. So ang tanong ko po, Ustads, may karapatan ho ba kami mga balik Islam na magbibigay ng dalil kahit sabihin po namin na hindi po kami nakapag-aral at hindi namin naintindihan, pero there is a Quran ngayon na merong Arabic, then merong kahulugan. At yun, doon kami nagbabase. So, may karapatan ba kami? Dahil ako po ay nakakapagbasa ng Quran, pero hindi po sapat yung aking kakayahan na magbasa ng Quran. Kasi paminsan, dahil sa pag-ano ng ating dila. So ngayon, ang tinatanong nila sa akin, bakit daw ako nagbibigay ng dalil na wala naman pala ako kakayahan na magbigay ng dalil dahil hindi daw ako nakapag-aral sa madrasa. Ay baka daw ay maibigay ko daw ng maling pronunciation ang sinasabi ng Allah sa Quran. Assalamualaikum.
Okay, so ang tanong niya, mga kapatid, kasi nagkakaroon ng discrimination sa kanyang lugar. So ngayon, ang sabi ng mga, kasi nagle-lecture siya eh. So nagbabasa siya, kumbaga pinag-aralan niya, nagbabasa siya ng yung Quran na may meaning, tapos nakikinig din sa YouTube, no? Nakikinig ka sa YouTube, sa Facebook, at nakikinig po din po sa aking lecture, at saka sa lecture din nung namatay na si Ahmad Habir kay Abu Zaina, hafidhahumullah, at si kay Amrullah Diambangan. Oo. Oo, at saka si Ismail Kacharo. Ngayon ang tanong niya, dahil nagdadalil siya, hirap siya sa pagbigkas ng aya sa Quran. So dahil hirap siya bumigkasin ng aya sa Quran, meron tayong mga kapatid na mga born Muslim doon sa kanilang lugar, banggitin na natin, no, sa Tacurong, na wag na daw siya magdalil. Oo. Wag na daw siyang magbigkas ng dalil kasi hindi daw niya nabibigkas. So, ang tanong niya sa akin, kung pwede ba daw yon na sundin niya sila. So may nagsabi na pwede, may nagsabi na hindi pwede. Kumbaga, nagkaroon ng iba't ibang sagot, nahati yung mga sumagot sa iyo. So ngayon, sabi ko sa kanya, ito ang hatol. Ang isang taong nagbabasa ng Quran, na kung saan hirap na hirap basahin ang Quran, hirap na hirap yun ha, nangangapa sa pagbigkas ng Quran, ay gagantimpalaan siya ng Allah, falahu ajran. Dalawang gantimpala. Gantimpala sa kanyang pagbigkas ng Quran, ika nga binabasa niya yung Quran, may gantimpala. Bawat letra, 10 points. Bawat letra, 10 gantimpala. Kahit hirap ka. Al, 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 alif, maganon. Halimbawa lang, alif, la, a, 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 mim, na bawat letra doon may 10 points ka, kahit ganun ang bigkas mo. Pangalawa, plus may gantimpala ka dahil hirap ka. May gantimpala ka dahil hirap ka sa pagbigkas. Ngayon ang tanong, dahil ikaw ay patuloy na nag-aaral, patuloy mong binabasa yung Quran at kanyang meaning at nakikinig ka sa mga lecture, ika nga, at ang meaning na ibinibigay mo ay hindi naman galing sa sarili mo, kasi nabasa mo din. So ngayon, hirap ka lang sa pagbigkas, hindi ibig sabihin na hindi mo pwedeng bigkasin yung aya, kasi dapat bigkasin mo rin eh. Kasi hindi rin pwede, ang bawal ay bibigkasin mo yung aya sa Quran na iba ang ibibigay mong meaning. Yun yung bawal. Pero yung hirap ka sa pagbigkas ng aya sa Quran, pero ang ibinigay mong meaning ay, o kahulugan ay yun pa rin, may gantimpala ka na sa pagbigkas, may gantimpala ka pa sa pag-lecture mo. So, hindi po totoo yun. Hindi po totoo na dahil hirap siya sa pagbigkas ng aya sa Quran, ay hindi niyo po ipabigkas sa kanya yung aya sa Quran. Kay may gantimpala nga yung hirap na bigkas eh. Tapos ipagbabawal natin sa kanya na ipabigkas yung aya sa Quran. Siyempre, kailangan mong bigkasin, bro. Kailangan mong bigkasin yung aya sa Quran. Nang sa ganun, marinig nila yung aya. Kasi sa pamamagitan ng dalil, ay napapalambot din ang kanilang puso. Hindi yung direkta tayong meaning lang. Nakakatulong din yung pagbigkas ng aya. Kasi pagka mamaya may shaitan siyang kasama. So pag narinig yung Quran, napapalambot ang kanilang puso dahil narinig nila yung aya eh. Lumalayo ang shaitan pagka binabasa mo yung Quran. So walang pagbabawal kung hirap kang bigkasin ng aya sa Quran. Ang mahalaga, ang pagbibigay mo ng kahulugan dito ay mayroon kang pinagbasihan, mayroon kang nabasa, narinig mo, napag-aralan mo. Kahit nahirap ka, okay lang yun, walang problema. So sana sa mga kapatid natin na kilala itong si brother, huwag niyo naman sanang anuhin, pagsabihan na diretso meaning na. Hindi naman po pwede diretso meaning lang. Kaya kailangan bigkasin talaga natin yung aya sa Quran. Kay mamaya, pwede naman tayo magsalita na itong meaning, itong meaning. Hindi po ganun ang pag-aaral. Kailangan sa pag-aaral, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walau aya." Magparating ka sa akin kahit isang aya lang. Kailangan talaga bigkasin natin yun. Hindi pwedeng diretso meaning. Ano yun? Mawawala yung Quran pag puro meaning lang tayo. Asan na yung aya sa Quran? Kaya kinakailangan natin sa ulo eh, para pagka nandyan na yung mga katunggali natin o nandyan na yung mga nagtatanong, pag sinabi ng Allah, "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin," kung talagang nagsasabi ka ng totoo, ibigay mo yung katibayan. Okay, paano pag tinanong ka meaning lang, sabi niya, hindi naman katibayan ang meaning.
Ang kahulugan, hindi katibayan. Ang katibayan na tinatawag, Quran at Sunnah. At hindi yung meaning lang. Halimbawa, ito ang sinabi ng Allah. Sinabi ng Allah, hindi, ang gusto ko yung aya mismo. Dapat ganun ang pagbibigay ng dalil. Kasi kung kahulugan lang naman, eh, hindi yun ang ibig sabihin na yun ang dalil. Ang dalil ay ang aya mismo at saka yung hadith. Yun ang tinatawag na dalil. Kasi ang dalil, minsan iba't ibang pagkahulugan dito ng ating mga ulama. Yung isang aya, yung binabasa natin, hindi lang po iisang pagkaunawa nila dyan. Kasi kaya nga may tafsir ng Quran eh. May tafsir Imam Ibn Kathir, may tafsir Imam Ibn Jarir Al-Qurtubi, Ibn Jarir Al-Tabari, may tafsir si Imam Al-Qurtubi, si Sheikh Abdurrahman Al-Sa'di, si Imam Shawkani, sa Tafsir Al-Jalalain, at iba pang mga tafsir ng mga ulama. Kaya nga iba't ibang meaning nila kasi yung pag-unawa doon sa ano, sa aya. Oo. So kaya ito po, mga kapatid, naway i-welcome natin mga kapatid natin. Kung sila yung pinagkalooban ng Allah ng kaalaman, so tanggapin natin. Kung sila yung pinagkalooban ng Allah Ta'ala, ng tinawfikan ng Allah Ta'ala na sila yung mas natuto sa atin, tanggapin natin. Kasi ganun talaga eh. Hindi, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ang biyaya ng Allah, ang kanyang habag at awa, biyaya niya sa isang tao, binigyan ka niya ng kaalaman, eh yung walang alam na born Muslim, walang magawa, makikinig talaga. Di ba? Halimbawa ako, hindi ako natuto. Hindi naman pwede dahil balik Islam ka, hindi kita pakikinggan. Kasi balik Islam ka, hindi ako kukuha ng kaalaman sa'yo. Paano kung mas maalam ka sa akin? Hindi pwede yun. Kung saan yung may alam, doon tayo. Kahit ano pa, kahit na siya ay Badyaw, kahit na siya ay Manubo, kahit na siya ay balik Islam, basta nasa kanya ang tunay na kaalaman ng Islam, kukunin natin sa kanya. Hindi lang po ang kaalaman sa mga born Muslim. Baka ang akala natin, ang kaalaman sa born Muslim lang. May kaalaman na natutunan ng born Muslim, ang balik Islam, ang mahalaga, Quran at Sunnah, hindi lalabas doon. Na kahit naman born Muslim yan, kung ililigaw ka niya, ba't ko kukunin? Di ba? Mas matindi pag yung born Muslim, ang kanyang kaalaman ibabahagi sa iyo, kaligawan. Yun ang hindi pwede. Oo. Allahu alam. Mayroon ka pa bang gustong itanong?
Yun lang po, Ustaz.
Okay. So, alhamdulillah, yan lang po, mga kapatid. So, maraming salamat sa pagbisita nila sa akin. Isang karangalan, siyempre, na may mga kapatid tayong balik Islam na katulad nila, nagpupursige talaga na matuto. Biruin mo, ilang beses ka dumaan dito?
Siguro since 2020.
Dumadaan ka dito?
Dumadaan ako dito, then Ano, taga rito.
May narinig mo dito ako.
Ngayon, siyang nag-chat sa akin.
Yung naligaw ka, yung na-hold ka doon sa checkpoint.
Oo.
Bro,
Sabi niya sa akin, andyan daw. Sabi ko, kasi actually, nag-uusap kami, nagsishare kami about sa Islam habang kumakain kami. Ngayon, pumasok sa isipan ko, sabi ko, "Brad, i-ano mo pala si Abdulrasid Angeles, i-follow up mo." Ngayon, pumasok sa point na, kano-ano ko kaya to si Abdulrasid Angeles? Kasi bakit pareho kami apelyido?
Apelyido, oo.
Ngayon, nagsabi siya, "Ganito na lang, Brad, andyan si Abdulrasid Angeles, alam mong bahay niya." Sabi ko, "Alam ko." Yan, dito natin ma-prove kung talagang Maguindanaon siya o Ilonggo siya o balik Islam siya.
So dito, isa po sa ipinunta nila dito sa akin dahil yun nga, ang akala nila ay balik Islam ako o Ilonggo o Bisaya. Kumbaga, hindi sila sigurado, parang nagtatalo daw sila. So ilang beses na silang pumupunta dito sa aking pwesto. At nung last 2020 pa, hinahanap na nila ako. So ngayon lang nagkataon na nakita nila ako. Alhamdulillah. So alhamdulillah. At nagkita tayo. So binigyan ko na rin sila ng mga babasahin para maipamigay nila na ano, sa kanilang mga kasama doon sa kanilang lugar. Okay, so paalam na kayo sa ano, mga
So sa mga kapatid ko sa agama ng Islam, huwag po tayo mag-atubili. Kung gusto natin ang ating iman ay tumaas, tayo po ay mag-aral sa agama ng Islam. Sapagkat sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Binigyan.
Teka lang. O, tingnan nyo. So, tama naman ang bigkas niya sa aya. O, sige, tuloy mo.
Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Binigyan ko lamang kayo ng karangalan at kaalaman na kakaunti lamang." So sa kakaunti nito, habang tayo ay nabubuhay, dahil sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simula sa iyong pagkaroon ng tamang pag-iisip hanggang sa iyong huling hininga, tayo ay mag-aral sa agama ng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Ikaw, may gusto ka bang sabihin? Wala na, okay. So, papaalam na po kayo, mga kapatid. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga ganito mga programa. Idua natin yung mga katulad nila, naway dumami pa ang kanilang kaalaman at marami pa sila magabayan na mga katulad nilang mga dating Christian na magpabalik Islam nila. So, wag natin silang ibababa, mga kapatid. Mas lalo natin silang tulungan na magpursige para mas marami pa silang matutunan at maibahagi po ng kaalaman sa iba pang mga kamag-anak nila na non-Muslim. Huwag naman natin silang ibaba. Hindi porket born Muslim tayo, tapos sila balik Islam, nilalang lang natin sila. Hindi natin alam. Sabi ng Allah na "Inna akramakum indallah atqakum," na ang may pinakamataas ang antas sa inyo para sa Allah ay ang may pinakamatakutin sa inyo at hindi yung pinaka, dahil born Muslim ka, Maranao ka, Tausug ka, hindi po. Ang tinitingnan po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay sino pang may pinakamatakutin sa Kanya, pinag-aralan ng batas ng Allah, yun po yung mas mataas ang antas sa Allah at hindi po yung born Muslim o kaya ay sino man dito sa mundo. So hanggang dito lamang po. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.